What's up sa inyo mga neighbors? Panibagong araw na naman to. Nakikita nyo ba yan si Libag? Putik na yan! Huwag ka nang kumatok. Problema na naman ibibigay mo eh. La, nag-iisip. Ay naku, eto na naman. Putik. Ano na naman?
Hmm, nakita mo si Giancarlo? Nakita mo yung mukha?
Hindi, bakit? Anong nangyari?
Yung ang lala ng mukha, nakita mo yung sa mata niya?
Hindi, ano nangyari?
Ewan ko, Sob. Tingnan mo, nandito.
Na-aksidente?
Hindi ko alam eh.
Nasaan siya?
Andito. Oh. Oh, tingnan mo yung mukha, oh.
Uy! Bakit po, sir? Anong nangyari? Anong nangyari sa'yo? Asan mukha? Asan? Asan?
Ayun, oh, tingnan mo yung kaliwang mata niya, oh. Ay, kanan. Ayan, oh. Oh.
Uy, ano nangyari dyan?
Ba't namamagayan?
Pagising ko po, magana po eh. Tapos nangangate. Yun dito po. Di ko po alam eh.
Ay, gago, kinagat ka ng... Kinagat kayo ng ipis. Paano nagkaipis dito?
Naglilinis po kami lagi dito, Sob.
Oh.
Di ko po alam.
Oo, gagon, lala.
Patingin. Gago, namamaga nga yan.
Nakashades na nga po ko ito.
Put, ba't, ba't ka nagsa-shades?
Para po di makita.
Huwag ka mahiya. Gwapings ka pa naman eh.
Eh, ba nagkaroon ng ipis dito? Eh, lagi naman sila naglilinis.
Oy, Troy dyan. Pinagtripan mo, no?
Di, di, doon ako sa gaming room natulog eh.
Putik na yan. Paano nagkaipis dito? Wala, wala pa akong nakikitang ipis dito sa bahay.
Kahit ako, wala na ako pasok yung ipis dito eh.
Wala nga eh.
Sarado lagi yan lahat.
Ay, naku.
Oh, aircon pa dito.
Yun nga mga neighbors, grabe namomroblema ako. Paano nagkaroon ng ipis dito sa bahay kung araw-araw silang naglilinis? Ang kinakatakot ko lang naman yung anak ko eh. Baka mamaya kagatin ng ipis. Ay naku, silibag! May problema na namang ibibigay ito.
So, minisip ako.
Ano na naman?
So, ba may mga C C T V tayo dito, di ba? Ayan, oh.
Oh.
May C C T V doon sa tapat ng kwarto nila Giancarlo.
Oh.
Oh.
So?
I- ba't tayo mo i-check? Oh.
Wala gago na. Sin
Malay mo, may non-trip. Oh.
Sino naman mantitrip dyan?
Oh, hindi natin, oh, paano magkakaroon ng ipis doon?
Yun nga eh.
Oh, sigurado ako may non-trip nun. Oh, check mo, Seb.
Tara, check na natin.
Oh, tara.
So ayan, pupunta na nga kami sa kwarto kasi ang daming hinala nito ni Libag. Lahat na lang ng tao pinaghihinalaan, daming trust issue. Ay nako, makikita nyo. Ayan, puntahan ko na nga yung asawa ko para matapos na yung agam-agam sa isipan ko. Mahal. Pero mga ako ng ano, access ng C C T V sa cellphone mo.
Kasi?
May titignan lang kami ni Libag.
O sige.
So eto na nga mga neighbors, naupo kami ni Libag sa isang lugar para malaman namin kung sino talaga nantitrip dito sa aming tahanan. Ay nako, yan napapakamot ako nakita. Ay nako! Sabi ko na nga ba eh. Kit! Panoorin nyo.
Ako, naiinis na talaga ako. Yung lakas ng trip ng mga ganyan tao eh.
Eh baka nagkaano lang yun, nagpa-prank-prank lang yun si ano, si Kurt.
Pangit naman nung prank na yun, tol. Nakaka, ano ng, nakakaano ng tao eh.
Yan, naapektuhan si ano.
Nakakaasar eh.
Yun, dyan yan, Sob. Buong, buong araw yan pag ganyan lagi.
Oh, dito to eh. Wow! Wow!
<laughs> Sitting pretty ah.
Sarap ng buhay mo ah. Hoy, anong ginawa mo kay Kaloy?
Bakit, Sob? Wala pong ginawa, Sob.
Ha? Anong wala kang ginawa? Ano yung ipis na yon?
Wala pong ginagawa kay, ano, kay Kalipo.
Umamin ka na. Umamin ka.
Sob, trip lang po, Sob eh.
Ba't mo ginawa yun? Anong trip?
Prank po.
Mm.
Asan yung camera mo? Asan yung prank doon?
Kailangan po mong camera yun, Sob.
Yung prank mo nakakaano ka eh. Tangin ng trip yan.
Nakakasakit eh.
Kitigil-tigilan mo yan.
Kaawa naman yung bata.
Ganyan ba, ganyan ba, ganyan ka ba pinagtitripan ni Giancarlo?
Hindi po, Sob.
Oh, o ba't ganun yung trip mo? Ang, ang dugyot mo pag yung mga ipis na yun, putang ina, nagka-baby yan doon.
Dadami yan, Sob.
Sorry, Sob.
Ngumingiti-ngiti ka pa eh. Wala naman akong pakialam kung ipisin mo yung inaalala ko yung anak ko. Paano kung yung ipis na yun, di pala namatay, pumasok yun sa kwarto namin. Oh.
Delikado kay Stacy yun.
Prank lang, Sob eh.
Ina nito. Tigil mo yan ha. Last na yan ha.
Opo, Sob. Sorry po.
Mag-sorry ka doon kay Giancarlo. Dito na muna magtatapos ang aming kwento, mga neighbors. Hay, bad trip na naman.